Si Bongbong at si Sarah ay magkaklase sa grade 6 at naging magbest friend. Palagi silang kumakain ng magkasabay at ang paborito nilang ulam ay fried chicken. Araw-araw ay yun ang laging baong nila tuwing lunch na magkaibigan. Isang araw, laking gulat na lang ni Bongbong dahil hindi ang paborito nilang fried chicken ang baong lunch ni Sara kundi pork chop. Nagtaka si Bongbong at tinanong ito. Sarah, okay ka lang ba? May sakit ka ba? Tanong ni Bongbong. Bong. Wala naman akong sakit bongbong, sagot ni Sarah, malumanay na sagot habang nakatitig sa pork chop. Eh, bakit hindi na manok ang baon mo? Tanong ulit ni Bongbong. Dapat ata itigil ko na ang pagkain ng manok. Nagkakaroon na kasi ako ng feather sa ibaba, sagot ni Sara Nagtaka si Bongbong. Ha! Patingin na nga, wika ni Bongbong. Pinakita ni Sara kay Bongbong ang tumutubong balahibo niya sa ibaba at nagulat si Bongbong. Ay, oo nga, dapat itigil muna ang pagkain ng fried chicken. Wika ni Bongbong. Simula noon ay tumigil na si Sara sa pagkain ng manok, samantalang si Bongbong ay nagpatuloy pa rin sa pagkain ng manok. Isang araw ay laking gulat din ni Sara sa kadahilanang ng hindi na rin ang paborito nilang fried chicken ang baong lunch ni Bongbong. Bongbong, bakit isda na ang baon mong lunch? Tanong ni Sara. Kailangan ko na ring itigil ang pagkain ng manok kasi nagkakaroon na rin ako ng feathers sa ibaba malungkot na sagot ni Bongbong. Ganon ba? Patingin niya ako Bongbong, wika ni Sara. Pinakita rin ni Bongbong kay Sara ang tumutubong balahibo nito sa kanyang ibaba. Pero may napansin pang iba si Sara. Ay! Bongbong, bakit ngayon ka lang tumigil? Huli na ang lahat. Mahaba na yung leg ng manok. At tingnan mo sa ilalim mo. May dalawang itlog na.